Mars, pabago-bago na naman ang panahon ngayon, ber months na kasi. Kaya hindi maiiwasan na maulanan tayo sa labas at dahil dito, hindi rin maiwasang magkaroon tayo ng common colds. Lalo na ang mga bata, medyo mahina pa kasi ang kanilang immune system compared sa atin. Pero kahit high-tech na sa panahon ngayon, na-adapt ko pa rin ang makaluma or traditional way ng panggamot ng aking mga magulang. Mas naniniwala kasi ako na effective pa rin ang herbal medicine, pero kanya-kanya pa rin tayo ng paniniwala. Sa araw na ito nga ay ipapakita ko sa inyo kung paano ako gumawa ng herbal medicine para sa mga anak kong may ubo. Kapag kasi inuubo sila, ay ito lang ang pinapainom ko sa kanila. Dinadala ko rin sila sa dagat bago sumikat ang araw. So ngayon, ipapakita ko na sa inyo kung paano ko ito gagawin. Una, hinihiwalay ko muna ang mga dahon ng oregano sa kanyang stalk. Dapat hugasan ito ng mabuti bago ilagay sa cooking pot. Hindi ko na mabilang kung ilang dahon ito pero sa tingin ko nasa twenty pirasong dahon ito ng oregano. Pagkatapos natin mailagay sa cooking pot, maglagay naman tayo ng kalahating lemon juice. Pagkatapos, painitin lang natin ito ng mga two to three minutes. Hindi tayo maglalagay ng tubig or kung ano man. Only lemon juice at itong dahon ng oregano. Hintayin lang natin na lumabas ang kanyang katas tapos papatayin na natin ang apoy. Pagkalipas ng ilang minuto, ganito na ang kanyang itsura. Unti-unti nang lumabas ang kanyang katas, so pwede na natin itong patayin. I-transfer ko lang ito sa malamig na bowl, tapos hintayin ko lang itong lumamig ng mga ilang minuto at pwede na natin itong salain. Siguro marami sa inyo ang nagtataka kung talagang nakakapagpagaling ba itong oregano. Base kasi sa mga pagsusuri na ginawa ng siyensya, ang oregano kasi ay mayaman sa antioxidants. Nakakatulong din ito labanan ang mga bakterya dahil sa kanyang antibacterial properties. Tumutulong din ito ma-reduce ang viral infection, tapos nakaka-improve sa gut health, may anti-inflammatory din at panlaban din ito sa cancer. Hindi ko naman kayo pinipilit na gawin din ninyo ito. Gusto ko lang i-share sa inyo na ganito ang pamamaraan ko sa paggamot ng mga ubo ng anak ko. Sanayan rin kasi yan, Mars. Kapag kasi nasanay na ang ating katawan sa mga herbal medicine, gumagaling lang tayo sa mga herbal medicine na iniinom natin. Pero kapag nasanay na ang katawan mo sa mga gamot na nasa botika, so syempre, doon ka na rin gumagaling. So, ganito na ang kanyang itsura after natin masala, natanggal na yung mga buto ng lemon. At dahil nga mga bata ang iinom nito, kailangan natin lagyan ng konting pampatamis para naman hindi sila susuka kasi may kakaibang lasa naman talaga ang oregano. Pero kung mayroon kayong honey sa inyong bahay, mas mabuting gamitin ang honey. Bago ito ipainom, dapat tunaw na tunaw na itong sugar na nilagay ko. O, di ba Mars, ganito lang kadali ang paggawa ng herbal medicine sa ubo ng mga anak natin. Maraming salamat sa panunood mga Mars. Sa susunod ulit!